Tiniyak ng Department of Health na paigtingin pa ang pagpapatupad ng Universal Healthcare Act para mabawasan ang problema sa pagpapagamot sa mga ospital. Binusisi sa budget deliberations ng Kamara kung napapakinabangan nga ba ng mga Pilipino ang UHC Act. Ayon kay DOH Secretary Ted Herbosa, nasa 100 bilyong piso pa ang dapat idagdag sa kanilang pondo para tuluyan itong maramdaman ng mga Pilipino. Pero tinitiyak niyang tuloy-tuloy ang mga proyektong pangkalusugan tulad ng zero balance billing sa DOH Hospital sa bansa. Mungkahi naman ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio, ilipat na lamang sa DOH ang ibang pondo para sa flood control projects para mas mapakinabangan. Para sa taong 2026, 320.5 billion pesos ang nakalaang pondo para sa DOH sa ilalim ng 2026 National Expenditure Program.
Nag-estimate yung mga health economists as to how much the Department of Health needs annually to fulfill itong universal healthcare. At ang figure na binigay nila ay 450 billion pesos annually. So ako, nakikita ko malapit na po tayo doon. Nasa 320 billion tayo. Siguro another 100 billion could actually help. But also, there's the absorptive capacity of DOH. So we won't ask for all of that. We will only ask for what we can utilize per year.
Kasi to my mind, 120 billion is doable in the current budget given na ang flood control ay 250 billion proposed. No? So, kung ilalagay ito, libre na ang outpatient sa mga government hospitals, napakalaking ginhawa po ito sa mamamayang Pilipino.